Ngayon ay nandito tayo sa Saraburi, Thailand. So, go live lang ulit tayo. Ipakita ko sa inyo. Okay, tayo ay nasa mall na Robinson Mall dito sa Saraburi. May sa atin dyan ay Robinsons ano, sa Pinas. Dito naman ay Robinson lang dito sa Saraburi, Thailand. Yan. So, hindi ito masyadong malaking mall ang nandito. Ngayon ay kukunti rin ang tao. Ito dito sa tinutukan ko ng kamera, isa itong bank. Yan, isa itong bangko. Doon sa kabila ay isang bangko rin ulit. So mapapansin mo ano, kahit nasa itong mga bangko ano, walang security guard. Wala talagang mga security guard dito. <clears throat> Oy, ang ganda naman ng aso na ito. Dalawang asong maliliit.
อ่านที่นี่ให้
Yan. So ito naman ay yung automatic na massage. Magbayad ka lang ng 20 baht. Ay okay na, pwede ka nang mag-massage, magpa-massage dito. 20 baht lang. Yan, tapos parang garden na rin ano, may mga halaman. <coughs> 20 baht, 10 minutes yata ang pa-free massage. Yan, dito sa aking harapan ay kainan. Yan, makikita mo talaga ano, dito. Isa itong mall pero wala ka nga talagang mga security guard. Kasi wala ngang mga kwan dito, walang mga magnanakaw. Yan, sa dami ng kamera dito ay baka huli ka agad pag <laughs> magnanakaw ano. Yan. So namasyal kami dito kwan, mag-anak. Baka mas maganda pa ang mall dyan sa atin sa Pinas kaya. Malaki ang SM Mall eh, ano. Ito hindi ito masyadong malaking mall. Small town lang rin ito. Yan. So ito yung Saraburi Robinson Mall. Yan sa atin sa Pinas, Robinsons eh, ano. Yan. So, hindi siya kalakihan na mall. Tapos bumili kami ng smoothie. Tignan mo yung hawakan ng smoothie nila, parang kawayan eh, oh. <laughs> Avocado smoothie, parang kawayan ang kwan itsura. Yung kwan, yung hawakan niya, hindi siya supot.
Yan. Tapos ito yung automatic dito. Lapitan natin. Dito yung automatic one massage. 20 baht. So 20 baht lang, 10 minutes na yata. Yan. So, ang oras po dito ay, anong oras na? Alas 6. Huli po kami dyan sa Pinas ng 1 hour. Dun sa atin sa Pinas.
Doon mo may avocado.
Doon may avocado smoothie. Ayan o.
Kaya napagpapakalo.
<laughs> Ano, move down na tayo?
Ito tayo ba?
Saan tayo bababa? Yan, ito, mahilig din sila sa mga kape-kape. Dito, maraming mga smoothie, maraming milk tea. Mahilig sila sa mga sweets. Tapos, katakataka walang mga mabait kasi sila dito, kaya hindi, mabait din naman dyan sa atin sa Pinas. Marami din namang mabait dyan. Dito may gera ngayon, ano, sa border ng Thai at saka ng Cambodia. Yun naman ang problema ngayon dito. Kung dyan sa atin ay bagyo at saka yung sa ating mga usapin sa politika, meron din sila dito usapin sa politika. Makwan din. Meron ngang war dun sa kwan eh, sa border eh. Siguro yun ay mga 4 hours away dito sa amin. Yan, baba tayo ng elevator. Maliit lang ito na mall, mga kababayan. Ang daming mga pagkain, mga sweets, halos. Yan.
Branded ko, hindi na ba?
Marami din silang mga sari-saring mga brand ng damit. Yan, so bumaba na kami. Ito, sari-saring mga, laging may mga milk tea. Smoothie. Mahilig sila mga tinapay. Tignan yung mga tinapay nila. Ganyan lang ang tinapay dito. Ikaw ang dadampot ng iyong bibilhin. Ano? Hihi ka muna saglit. Yan. So ito yung mga automatic, 32,900. Automatic na kwan, pang massage. Yan. So mga tinapay.
Oh, dadamputin mo na lang yan kung bibili ka. 25 baht. Fresh drink. Orange fresh drink. Yan, so ganito lang kasimple yung kwan nila mga kababayan. Ano dyan sa atin sa SM, ganda dyan sa SM dyan sa atin. Dito hindi masyadong matao itong kwan na ito, itong mall na ito. Robinson Mall. Dyan sa atin naman Robinsons. Mahal din ha, 299 din oh. Sa Pinas yan, di kwan na yan, 500.
A to Z.
Oo, A to Z. Yan.
Yan ang kuwan, produkto ni David Tan. Crocodile na yan. Ito, crocodile. Kay David Tan yan.
Yung David Tan doon sa kwan?
Oo, Singapore.
Oo.
Sa kanya yan, produkto. Sa parent niya, eh, the only son. Yan ang produkto nila, crocodile.
Yan. So, yan yung Robinsons Mall dito mga kwan, mga kababayan. Maliit lang siya. Isang bahagi lang ng SM ito. Hindi nga marami ang tao. Wala ngang security guard eh. <laughs> Hindi, wala talagang mga security guard dito. Hindi uso ang security guard dito. Umihi pa yata si May. Hintayin natin saglit si Mama. Yan. So, ganito lang kasimple ang mall dito mga kababayan. Maliit lang siya. Andito lang naman kami sa isang kwan, isang town. Hindi pa nga ito city. Town lang. To, tignan nyo, tindahan ng alahas. Walang mga security guard, ano. Mga tindahan ng bag, mga ganyan lang. Wala namang pipick up kasi dyan. Walang kukuha. Yan. Okay, so thank you so much mga kababayan sa pag watch ng aking maikling live video dito sa Saraburi Robinson Mall dito sa Thailand. Okay, God bless sa inyong lahat. Ingat.